Akyat naman. Yan yung tubular ang framing, ang framing ng ano, step. Hindi mo na kailangan mag ano, ito yung mga simpleng pangkaya lang ng mga mahihirap or ano, kahit mayaman kaya. Siyempre, mas maganda, mas maano, concrete. Pero kung nagtitipid konti, ayan na lang gagamitin. Tapos, yung kanyang flooring ay pinulik. Naka-frame yan sa ilalim ng tubular na two by three. Ayan. Pinulik yung sahig. Ayan. Ayan. Yung may tapos ng gate. Awning. Ayan, gumagawa pa ng gate si Tropa Pizza. Ayan, may pinto na. Yan, hardiflex tong kanyang dingding. Pag yan ano, minasilyahan para na rin concrete. Kaya siya hardiflex kasi yung kanyang sahig pinulik na crocodile para hindi masyado mabigat yung dala niya. Ayan, yung kwarto. Ah, mga hardiflex, ito na yung pinto niya. Ayan. Simple lang pero rock. Pagka nag-afford ng ano ng budget, pwede na ito. Siyempre, yung mayayaman, hindi naman nila kahit na ano, kaya nilang ipagawa. Ito yung mga nagtitipid or ano, titipid siya pero maganda rin. Hindi siya masyadong magastos. Oh, ayan. Hmm. Ano pinto. Dalawa lang kaming gumawa niyan. Yan si Tropa Pits. Si Tropang Gerald. Dalawang kwarto bale. Yan yung isa.
Meron dito yung tangke. Hmm. Pinakatangke dyan linagay. So may gate yan. Para kung sakaling lilinisin, dyan lang dadaan. Ayan yung kwartong isa. Hindi yung mga gamit namin medyo magulo. Hmm. Ito yung pinaka-hallway niya. Hmm. Ayun yung sa kabila. Tindahan yan eh. Hmm. Sakaling hindi magkasya yung bibit-bitin sa loob, merong gate na malaki dito. Pinaka-terrace. Hmm. Tapos na. Yung pinaka-front. Dito ako sa kabilang tindahan. Hmm. Kami rin nagbubong niyan. Long span. Medyo ano ang design. Salamat po at wala. Kung magpapagawa kayo, makita nyo yung design namin. Salamat. Good luck.